Ha, magandang gabi po sa inyo lahat. Ito po ang bulwaga ng balitaan ng GMA News. At kasama po natin ngayon ng kaibigan natin si Philip Nemesis Tabing. Oo, hindi mo kitang mukha mo. ah, ah kasi kukuya ka, po kayo siyang nag... Uh, nag Pipintura ng aming uh, prop o propernalia. Para sa bulan po yan. Eh. Oh, Philip, Philip, Mr. Tabing, ano po mga sabi niyo? Ah. Hoy, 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 hoy! hoy. Ano ba? Ah. <laughs> yeah. Ano? Ano? Ano mo? Ano mo? Eh, ano pa sabihin sa yung ginawa? Eh, ah, nakita niya naman na napakihirap ng spray. Spray, spray paint. Nakakabaliw. Sadik. Nakaka Sadik. Nakakalasing. Bilangan <laughs> nyo ng reporte at na. Ah, baib po tayo kay, kunyari ko, si Mayor <laughs> Back to you, Mike. Hello. hello na natin nakikita ako yung resume. Ayok, magka na pa natin yung resume. Ah, anong masasabi mo? Anong mo Ah... Teka mo nga Ang masasabi ko po ay... Wala. Ay!